Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas eight four six sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton C T Pascual, Pangulo ng Veritas eight four six, ang radyo ng simbahan. Veritas Editorial.
Mga kapanalig, may pagkakataon pa raw si P N P Lieutenant Colonel Jovie Espenido na bigyang katarungan ang mga biktima ng madugong giyera kontra droga ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Iyan ang paniniwala ni Father Flavie Villanueva, S V D, kung isisiwalat ng kontrobersyal na pulis ang lahat ng maling ginawa niya bilang pagsunod sa kagustuhan ng mga tiwali. Si Father Villanueva ay isa sa mga nagpasimula ng mga programang tumutulong sa mga pamilyang naulila ng mga pinatay sa ilalim ng war on drugs ng nakaraang administrasyon. Ang kanyang programang Paghilom ay nagbibigay ng suporta sa mga magulang, asawa, anak na mga itinuturing nating salot sa ating lipunan at sa mata ng dating leader at kanyang mga tagasunod, dapat lamang na pagpapatayin. Noong Mayo nga, binuksan ng kanyang grupo ang dambana ng Paghilom sa La Loma Cemetery para mabigyan ng disenteng himlayan ang mga kapatid nating hindi nabigyan ng pagkakataong ipagtanggol ang sarili sa harap ng batas. Sa isang interview dito sa Veritas, sinabi ni Father Villanueva na maitutuwid ni Lieutenant Colonel Espenido at ng iba pang mga pulis ang pagtingin sa P N P bilang biggest crime group. Mga salitang galing mismo sa koronel. Sa isang pandinig sa mababang kapulungan ng Kongreso, inamin ni Lieutenant Colonel Espenido na may kota ang mga pulis at may reward system din. Sa isang araw, ang bawat pulis ay inaasahang itokhang o kumatok sa bahay at kumausap ng limampu hanggang isandaan na pamilyang may miyembrong hinihinalang gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Ngunit alam naman nating marami sa mga nagtukhang na ito ay nauwi sa marahas na pagdakip o kaya naman ay pagpatay sa mga di umano'y nanlaban daw sa mga pulis. Sangkot naman daw ang mga lokal na pamahalaan sa reward system na kung saan binibigyan ng mga pulis ng perang pabuya para sa bawat matagumpay na buy-bust operation. May reward din daw kapag ang napatay ay nasa watch list. Ano ba yan, kapanalig? Nasaan ang hustisya? Lalong-lalo na hustisya ng Diyos.
Ang ikinalulungkot ni Lieutenant Colonel Espenido, may mga kasamahan siyang inabuso ang ganitong kalakaran sa P N P. Para lang makatanggap ng pera, hindi nila alintanang pumatay ng mga pushers at ng mga users. Kung inyong matatandaan, si Lieutenant Colonel Espenido ay ang hepe ng P N P sa bayan ng Albuera sa Leyte nang patayin sa loob ng selda ang drug suspect na si Mayor Rolando Espinosa. Inilipat siya sa Ozamiz, kung saan ang mga drug operations sa ilalim ng kanyang pamumuno ay nauwi sa pagkakapatay kay Mayor Reynaldo Parojinog at labing limang iba pa. Sa tala ng gobyerno, may anim na libong kababayan natin ang namatay sa mga lehitimong drug operations ng mga pulis. Pero para sa mga human rights groups, N G O at simbahan, aabot po ito kapanalig ng tatlumpung libo. Yes, thirty thousand po ang bilang ng mga biktima ng war on drugs ni Duterte. Alinmang datos ang gamitin natin, may dugo sa mga kamay ng ating kapulisan. Handa ba si Lieutenant Colonel Espenido na linisin ito? At siya ang maging whistleblower? Ang taong laging gumagawa ayon sa katwiran, mga salita'y bukal sa loob at pawang katotohanan. Ito po ang wika sa mga awit fifteen dos. Naniniwala tayong may mga tagapagpatupad ng ating batas na kayang panindigan hindi lamang para sa katotohanan kundi para sa dignidad ng mga taong sinumpaan nilang paglingkuran, di po ba? Kasama ang mga pulis sa mga itinuturing na Catholic Social Teaching, Pacem in Terris, na may lehitimong otoridad upang mapanatili ang mga institusyon ng lipunan at upang magtrabaho para pangalagaan ang ikabubuti ng lahat. Dapat itong ipaalala lagi sa kanila at iba pang lingkod bayan. There is a social contract ng mga nakaupo sa pamahalaan tulad ng mga kapulisan na paglingkuran ang sambayanan. Mga kapanalig, nananalig tayong mananaig ang katotohanan at mabibigyan ng katarungan ang mga kababayan nating biktima ng war on drugs. Mangyayari ito kung magiging matapang lamang ang ating kapulisan at magiging tapat sila sa tungkulin nilang to serve and to protect. Hindi pa huli ang lahat upang magsabi ng katotohanan na siyang magpapalaya sa atin. Juan eight. Sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton C T Pascual. Veritas Editorial.